Porsigido ang Department of Justice o D O J na makapagsampa ng kaso sa mga nasa likod ng agricultural smuggling sa Pilipinas. Punto ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang pagsugpo sa smuggling ay mahigpit na pinatututukan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Giit ng kalihim, nasa customs daw ang bola pagdating sa usapin ng mga produktong pumapasok at lumalabas ng bansa. At kailangan anya nila ngayon ay ang kooperasyon ng mga ito para mapanagot ang mga gumagawa ng iligal na aktibidad.
Sila po ang nakabantay sa pantalan, sila po ang dinadaanan ng lahat, at sila po ang responsable. Kami po, ang aming papel dito ay habulin yung mga hindi nagbabayad kung ito po'y mahuli natin. At uh, kasama na rin po dyan yung nagpapalusot. Kaya ang lagi natin pakiusap sa Bureau of Customs ay gandahan po ang pagmamanman.
Ayon kay Remulla, kung hindi makikipagtulungan ang mga taga-B O C ay sila raw ang idedemanda ng D O J.
Pag hindi po sila nag-cooperate sa Department of Justice, yung mga sabihin natin, meron pong examiner ng customs na aming hiningan ng dokumento at hindi po nag-cooperate, sila po yung aming idedemanda bukod sa smuggler. Yun na po yung aming trabaho ngayon. Hindi lang po habulin ng smuggler, at habulin po lahat, kasama po ang mga kasama sa gobyerno na pumapayag mangyari ang hindi dapat payagan.
Hirit pa ng kalihim, pwedeng-pwedeng mahuli ang mga smuggler kung hindi magiging bulag at bingi ang customs sa usapin ng smuggling.
Pwede naman talagang mahuli, ngunit uh, minsan mahirap hulihin, uh, mahirap makita pag nabubulag-bulagan, mahirap marinig kung nagbibingi-bingihan. Yun po yung problema natin. Kaya pakiusap po natin lagi at nakikipag-usap po tayo sa Bureau of Customs.
Sa ngayon ay patuloy pang inaalam ng D O J ang lawak ng problema sa smuggling at ang pagpapatibay ng kanilang case build-up. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.